Hey guys! Good day! So we're back at Tinaguan Farm. So I'm bringing a, so yung mga dress man nadala na ako sa balay na hindi sa akin. I think mga ano to, mga na-miss ano ko ba na, akala ko akin, hindi pala. So ibabalik natin to sa farm. Kung kanino man to, baka maghanap to mga ano, naghanap to mga may-ari. So everybody thinks she's celebrating her birthday tomorrow. She is turning thirty-seven, guys. <laughs> So I don't know what's her plan. So baka mag, ay ka maghikay.
Oh.
Yan.
Gamay ra gud. Nato ra gyapon.
Yes, para pa dinner lang ba? So pumunta tayo ng Claveria kasi doon sa Claveria, guys, nag-ano kami, may plano kami pumunta ng Valencia. So I did, we, we went to Valencia City, to Malaybalay. So nagpa-attendance kami sa Kaamulan. So after that, nag-ano din kami, nag Lake Apo, ang ganda ng Lake Apo, ang lawak. And uh, may binisita kaming ano doon, family, and then umuwi na din kami. So ganyan na lang. A one day trip lang siya. So let's back here Tinaguan, may mga naliligo ngayon. Dali na ako siya butang sa, ilagay ko lang to sa ano, sa tawag nito, sa bodega. Abot ng bodega doon. Ginoo ko.
Yan po yung mga nagtotoo.
This is what I want. This is talong.
Mo na daw niya ginatungan sa
Adobong talong.
bata.
And
Ano yung fifty?
this is ano,
Binibigay ng fifty.
ah, uh, balbalunan. At tayo.
Yun nga.
And ito yung wow chicken.
Taw-taw.
And asa to chicken and egg. So let's see.
Negros ka taw-taw.
And may binilhan pa sila dito na ano, um, kanin kasi magiging ampaw to, ampawin to ni ano, ni J Ford. So sabi Tagalog sa ampaw eh. Basta para siyang biscuit na made of rice. So ampaw yung uh, tatawag sa amin. So merong merong color ano, um, red, may yellow, may orange, eh. Colorful din na ano, bigas na biscuit. So ba ni? And they're clearing it up. And pack, ganda na ng unang landscape dito. So, uh, dinagdagan nila ng ano, ng sand dito, guys, para mas ano siya, mas lalong uh, mag-elevate. Ayan. Ah, ganda na tignan, no, more on uh, white color. Um, yun, ganda din ng ano, linings ng ating mga tanim. Pack different ano. This is also a bongga na tanim. Yan.
And let's proceed to our garden ng init. Ah, I forgot to uh, bring hat. So this is Alugbati. Arte kasi. Alugbati rin siya, guys. Ayan. May color violet dito na liso-liso eh. Takes a wait lang. Yan, ito, yan, ito. Ito yung magpa-color sa mga kuan namin. Pana. This is our coloring or tawag dito. Ah, <laughs> di ba? Nagpa-color sa aming mga, mga lipstick, ano, mga lips, um, blush on, ano, ano nag nagbata-bata, nag ano pati nilaro pati ng bahay-bahayan. Yan. Ah, meron silang kulungan pala. Yan. And merong ito, na, may flower na rin ano, kangkong. Gatok sa akong ikuan. Yan, the kangkong. And the pechay. Pwede na magsabaw. Our pechay. Yan, magagarden si mamaya si Batingting. So, magiging mabasa na din to. Mabasa. Uh, didiligan din niya to. Ha, may ampalaya na pala. Ampalaya. So, this is um sa usita. Ah, basta. <laughs> Yung alam mo pero nalilimutan niya si pangalan. Manzanitas. And well, malabong na talaga yung kung baka may mga snake rattle and roll na dyan sa kwan. No, ang labong na ng ating um, alugbatihan or the five fingers. Alugbatihan? Andawalan or five fingers. Ayan. Ay, ginawa ko. No, may na ano, nalugbati dun. Ano. Naganda siya ng quality kasi malalaking dahon, oh. Mm, may upo din. Upo! Ayan. And talong! Nag-init talaga ha kasi oh, napaka-dry ng ano. May tayong sibuyas dahon. Yan, may tayong okra. Yan. Look! Dito nag-harvest ng talong na niluto kanina. Dito naman okra. Na, may mga peche pa dito sa okra nila dito. Yung mga isda pumupunta. Yung mga ano na to isda pumupunta dito. Baka high tide ngayon ah. May tanglad siya dito. Ito sa sili oh. Lala, may sili oh. Silikot. Mm. May tanglad dito sa... Ah, liit pa ng mga tanglad. <laughs> May mga tanglad na maliliit pa. Yan. So welcome to our garden. And mag-water tayo ng mga plants mamaya. Guys, we and Bating. Si Bating, ang mag-serve ng birthday. Sino plano magbabayot?
Mag kuan ako tanghon, bami, spaghetti, bihon dayon.
Puro po. Puro na pasta talaga. Puro na noodles, dai. <laughs> Wala ko an.
<laughs> Umot
<laughs> Magkuha na ka, magkuha na tatanghon. Ano pagtiilo eh kay kuan?
gani, tanghon na to dayon, apritada, ngayon nga na ra gud.
Ah, uh, pitada din.
Paninto raman.
Or ano pagkapitada patasasan na lang kay para dili na magkuan sauce sauce.
Oh, nga na ra.
Oo.
Ba?
Then, paghalang lang kay ginahan mo mong nanay.
Dayon. Uy. <laughs>
Yung nanay kasi, at kapatid ng mananay niya, ay, maliligo dito mamaya. Mamaya, bukas. Sa ber.
Bayot, ganda na nila ilang mga betting suit.
Nausa man ka nang magdala niya pa sa balon. Balag saging lang unta or...
Ana, ako lang to sila palutuon dito para na sila dala.
Oo, so birthday ni Bating bukas. She is turning thirty-seven and <laughs> mao gani.
Yes. Uy, sino ko? Pero padulong mo nga punta dara.
So ano man niya punta.
Oo.
Ay, pupunta ang mga bakla dito bukas kasi birthday nga niya. And meron siyang lechon!
Yeah.
For photo purposes kasi magpapablessing ang at magpapablessing ang kapatid ni Rhea <laughs> bukas.
It's a prank.
Nag-order sila lechon dito, ipa-deliver. So, picture mo na si Bating bago ipunta sa bye-bye, di ba,
Oo.
Ay, di mo man gi-reveal.
nana? Dilo ay kuan man.
Matingala yun sila kay nala na yung lechon ba?
Basi day mabaduwa. Ah!
Basin dahil na mo abot karet.
Ay! <laughs> <laughs> So, happy birthday again, Bating!
Sana all! Yes! Kain tayo bukas.
Yes! Nga, <laughs> update ng ating pag ano, galing tayo sa ano, Claveria for three days there. So pag uwi natin ay dito tayo, ayan. Magbunyag yun na siya dahil basag init ng dako ng munyag. Mm, ano, ganun. Yung mga A-house natin, oh. Ganito talaga dito ng ano. Tawag nito? The A two. Ayan. May mga pa-aircon. Ah! Ayan. Ah, mga aircon. Dito. Ang A two din may aircon. Ayan. Ah! Ayan. Ah, di ba? Ang ganda ng mga A-house natin. So, dalawang aircon lang kasi yung iba magpapa-aircon pa. Depende sa budget ng banda. And again, ha? Eating, drinking, and smoking inside A-house not allowed. All guests are advised to secure all their belongings. Parents and guardians are primary responsible for the children. Personal safety should be considered. Any damage to property of the children, property of damage to person concerned, please. Ah, ayan na. Ayan. Munyag siya. So, ano ito mag-video ke? Let's go to the other side ng ating hinaguan. Same pa ng mga flowers andito pa rin. No, nag ano na siya, nainitan yung init, lamig, init, lamig ba kaya nakukuspaw-kuspaw na siya. Yan no. Kuspaw-kuspaw na siya. Yan. Our event area. Ah, na wala pa nag-occupy. <laughs> Event area na wala pang nag-attempt na mag-reception dito. Ay, mag-reception na mo, be. Pwede dito wedding, pwede birthdays, any events. Kasi may mga tables isa set up and chairs kung gusto niyo <laughs> talaga dito. Kasi yung entrance niyo pag wedding kayo is dito tayo sa bridge. Ah, di ba? Dito tayo siya pwede dito tayo mag-entrance sa bridge. Sa debut, pwede dyan mag-entrance yung debutant, yung wedding, ang couple, and pwede mag-picture just sa I Love Hinaguan with all the flowers and different plants. Yun. Wala na yung mga cactus. Cactus! Water lilies kay naubos. Dako kay ang kuan no.
Tukudo kayo ang kwang dito, isda. Yan, yung tinanim ng kanyang mga pinsan. Ay, tumubo na. Yan. Marami na tayong mga um, mga tanim dito. Ah, oh, dito. Ah, the bridge. Ayan. Ah, para tawagin ng isda. Ayan. So, dito tayo mag-entrance, guys. So, mga maring, pag-entrance mga maring, dyan! Oh, the setter sa stage. Uh, diba? Perfect. And, kung dito gusto nyo maligo, dito tayo maliligo sa malamig na. Ngayon na mainit ang panahon, ang heat index ngayon ng Pilipinas ay napakataas. Kaya pwede tayo maligo dito sa sapa. And it's summer! So pwede na dito. May mga tables kami and chairs. Ayan. And may kami duyan available para sa inyo guys. And suba lang talaga. Yung hindi lang mga, ano, yung mga hindi sensitive na skin, pwede dyan sa ating ilog maliligo. Yan, <laughs> di ba? Do. Ah, mga ano pala tanim, hindi naman mga basura. Mga tanim yan. Ayan, oh. Ni, parang, ano siya. Ni Impa. Alam, malalaki na yung ating mga talisay trees. Mga African talisay. So, oh, nakaka-shade-shade na dito. So, meron mga bilyaran, billiards. And yan ay ating video okay na. Good for two songs per five peso. Ayan, ang video okay natin. Ay, dali dito mag-video okay. Ito rin mag-video okay ka rin. Mag-live ta dali guys ha. Mag-video okay mi guys. Kay para sa birthday ni Batingting. Ayan. So, ah! <laughs> Ayan. Lachada rin, ay, ni. Ay, ano yung mga tanong dito? Ah, katong to yapon sa imong lagkuan. Imong gipang-anak pagtugtad-tugtad. Yan. So, doon tayo sa kuan. Isa bitig, dahil ta kuan ting.